Ah, mga lods.
Oo, itlog crispy.
Kain ng lugaw mga lods, oh. Sarap.
Oh, bawang, para hindi ka may blood.
Meron na. May bawang na to.
Ha?
May ba meron na.
Dagdagan para hindi may blood.
Meron na.
<laughs> Ha?
Sarap ng lugaw.
Hindi.
Pahibig ako.
Hindi kita.
Nakita ko yung baboy eh. <laughs> Ang laki ng baboy eh. No?
Ito, oh. Sarap.
Nahilo ko ah.
Ah, eto yung dahon.
Mm, sarap itlog, oh.
Ang laki ng baboy eh.
Sarap.
Umaganyan yung taba.
Takpan pa yung mukha eh.
<laughs> Na, na diskarte na ng binangga ko ng aso gabi, tumba tuloy ako bukas.
Hmm?
Binangga ko ng aso gabi. Tumsakit tuhod ko ng ano.
Aso, aso pa yung bumangga sa'yo ah.
Sabi,
Nakailan kayo kagabi? Nakatatlo.
Dalawa lang yun.
Dalawa.
Walang kondisyon eh. Lasing.
pag, pag, pag ginisaw na Pikyang, may naghanap daw sa akin.
Sarap.
Art, may naghanap sa'yo.
Sarap ng lugaw, mga bro.
Sino?
O, ako eh.
Mga lods.
Oh.
Nalimu nalimutan, punta pala tayo dito. <laughs> Nalimutan.
Ako naghanap sa'yo.
Kaya nga, sabi si Roger. Sabi sabay-sabay, ano, wala kang tama sa ulo?
Wala ka ng bro, dyan sa bukid, eh, bro.
Tumba, oh, binangga ko nung, yung naglalambing yung aso, yung,
Hindi ka na tanim.
Ano, gumamba.
Ha? Hindi ka na tanim dyan.
oh, tumba, yun. <laughs>
Ha? Ah?
Mabuti Saan doon sa may, sa may gate?
Hindi, pagpasok na.
Ah, may gate dyan.
Sabi ko, sino ka ba?
Sarap. Sarap ng lugaw dito mga lods.
Ayan, yan. Ah, kanya bro.
Ano ba?
Hmm.
<laughs> Blood ba kita? Gonggong pala.
Lasing ka ba?
Hindi, puro ba?